So, ayan mga kalungsod, namili tayo ng paninda natin mga kalungsod. Hindi ko na lang nabidyohan doon sa palengke dahil sa dami kong dala, hindi ko na kayang magbitbit ng cellphone. So, ito mga kalungsod, bumili ako ng colors, 15 pesos ang benta ko bawat isa niyan. Tapos, ala. Tapos bumili naman ako ng isang dosinang 1/4 na asukal mga kalungsod. 23 lang ang benta ko nito mga kalungsod dito sa aking tindahan, 23 lang. So, at saka bumili din tayo ng 6 na pirasong Sunrox, 25 lang ang benta ko nito mga kalungsod. So, marami nagsasabi, mababa lang daw ang halaga ng aking benta. So, ito mga kalungsod, 26 ang bili ko nito bawat isang roll, 20 piraso, pero ang benta ko nito is 2 piso lang ang bawat isang haba. So, ayan. So, ito mga kalungsod, 16 ang benta ko nito, yung isang ganito, 16. Ayan. Tapos yung ganito ko mga kalungsod, bumili din tayo ng 6 na piraso. Ang benta ko dito is 16 lang. Ang benta ko nito bawat isa, 16. At saka sabon na putol, Champion, 8 ang isang putol, 8 po. 8 ang benta ko. Ito, Tender Care, 18 ang isang piraso benta ko dito. Tapos, Sito, 15 ang benta ko sa isa kasi nagmahal na ang sito. So, bumili lang ako ng 6 na piraso. Tapos, yan, Fudgee Bar, 8 ang benta ko bawat isa nito mga kalungsod. Tapos, yung large ko na Pampers, 10 lang din ang isa na benta ko. So, dito sa Jolly, 3 piso ang benta ko bawat isa. So, ayan. Minsan, pagka na ano ako sa mga bata, binibigay ko lang ng 2 piso. Pag 2 piso lang yung pera nila, pag 5 piso naman yung pera nila at dalawa sila, binibigyan ko rin sila ng dalawa. So, ako na mismo ang nagtatawad sa aking paninda mga bata kasi sa mga kalungsod, dahil mga bata kawawa naman. So, ito mga kalungsod, 13 ang benta ko dito sa isa. So, tsaka bumili din tayo ng 6 na ganito, yung malaking pansit canton. 21 ang benta ko nito mga kalungsod. Tapos yung noodles, bumili tayo ng 6, 10 lang ang benta ko dito. Tapos itong Dove naman na conditioner, 8 ang isang piraso benta ko. Tapos, yung Tampax mga kalungsod, yung isang piraso, 10 piso ang benta ko dito.
Tapos, sa marker mga kalungsod, 8 lang ang benta ko dito. 8 lang bawat isa ang benta ko. Sa dito naman, piso-piso lang. Kaya ang bilis ko maubos ng ganito, bumili ako ng 3 piraso. Ayan. Kasi mura lang yung benta ko. Ito, binibenta ko ng ano, ng 5 piraso, o 5 piso, 4. Ayan, kasi nagmahal siya eh. Tapos itong mga ganitong mga kalungsod, mga pambata ko, 5 piso ang isa, may 20 pesos ka lang sa isang karton kasi 80 ang kapital nito. So ayan, ayan yung mga pambata ko, ayan. Ayan, 5 piso yan, 80. So 100 ang abutin. Tapos ito, sa 5 piso, 4 na piraso din ang benta ko niyan mga kalungsod. Tapos, itong mga gami natin, ayan, 50 pesos sa isang balot niyan, 65 piraso ang laman. At saka dito mga kalungsod, sa mga pambata, mga kalungsod, ayan, sa mga pambata natin. Sa isang balot, 5 piraso ang laman, 20 pesos ang kapital. So, sa tag 5 piso, magiging 25 pesos siya. So, may bawat balot nito, may 5 pesos ako. So, itong tuyo, hindi ko pa natignan ang ano kasi may nag-request lang na ano, na mami, magbenta daw ako ng malaking tuyo. Hindi ko pa na ano kung magkano ang mabibenta ko dito, titignan ko pa sa resibo. Pero kung magkano man ang kapital nito mga kalungsod, 3 piso lang ang dinadagdag ko niyan. Ayan. Tapos, Efficascent mga kalungsod, bumili din ako ng 6 na piraso. Ayan. Bumili din ako ng 6 na piraso. 37 lang ang benta ko nito mga kalungsod. 37 lang. Tsaka sa Century, bumili ako ng Century. Ayan, bumili ako ng Century. 38 pesos lang ang benta ko nito mga kalungsod. 3 piso lang din or 2.50 lang din ang dinadagdag ko. Tsaka ayan, Eveready yung binili kong triple A. Bebenta ko siya ng 8 ang isa kasi mahal ang Eveready kaysa sa ibang battery na triple A. Mas mahal ito. So, 8 pesos ang isa benta ko nito. Oreo mga kalungsod. Ang mahal na ng kapital ng Oreo kaya gagawin ko na siya ngayong 10 ang isa.
Ah, Oreo ba to? Hindi. Cream O pala, 8 ang isa. Ang Oreo, ang 10 ang isa. Kasi mas mahal ang Oreo. 90 plus na ata. 92 na ang kapital sa isang ano, sa isang balot. Tsaka, itong cheese, mga kalungsod, 57 lang ang benta ko. Bumili ako ng, meron pa akong isa dyan, bumili ako ng 5 piraso nito. So, ito naman, San Marino, 38 lang din ang benta ko. Tapos itong Bingo, bumili ako ng 6 na piraso kasi ito yung pinakamalakas sa tindahan ko. 24 lang kasi ang benta ko dito. Saka yung Lucky Me, 10 lang din ang isa benta ko nito, mga kalungsod. So bumili ako ng 6 na piraso. Tapos sa toyo naman, bumili ako ng 6 na malalaki. 12 lang ang benta ko dito bawat isa, mga kalungsod. 12 lang. Ayan, pareho lang yan sila ng Silver Swan. Ang ano naman, ang sardinas natin, bumili ako ng 6 na Youngstown, 6 na Mega, 25 lang ang isa kong benta dito. So, minsan, isang tao bumibili ng dalawa, tatlong ano, kaya nauubos agad. So, 6 na Mega, 6 na Youngstown ang bili ko kasi meron pa tayong, ilang piraso ba doon? Meron pa tayong ligo doon eh. So, ang pinakamabigat, mga kalungsod, na nabili ko, mga kalungsod, is dito talaga umano yung ano ko, yung balikat ko dito, manakit talaga kapag ako naubusan ng ganito. Ayan. Max Glow sa isang karton, merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 piraso, mga kalungsod, 12 piraso. Sa isang ganito, mga kalungsod, 35 pesos lang ang benta ko. Sa iba, 40, merong 38, pero sa akin, 35 pesos lang. Kaya mabilis ang ubusan lang yung mga paninda ko, mga kalungsod, kahit ang liit ng tindahan ko. Ano din ang ano ko. Tapos dito, ito, itatarya-tarya ko to, mga kalungsod, ng ano, itatarya-tarya ko siya ng 10 piraso piso. Sa 1/4, 50 pesos ang kapital. So, kumikita din ako dito ng ano, ng 40 pesos sa isang balot dito. Mabilis kasi dito ang ano, mga kalungsod, ang goma kasi marami mga nagtatali ng pechay. Yung isang ganito ko, 3 days lang to, di kaya bukas lang wala na to. O, minsan 2 araw, minsan 3 araw. Ayan. So, ano bang hindi ko pa na-flex?
Yung ganito naman mga kalungsod, ayan, bumili tayo ng dalawang balot na ganito. Lima, ano to, sa 5 piso, ano ba to? Sa 5 piso, apat na piraso mga kalungsod. Tapos yung mga chichirya naman natin, yung mga ganitong chichirya ngayon, 9 na. 9 na ang isa na mga ganito. So bumili lang ako ng iba-ibang klases, bawat klase bumili lang ako ng dalawang piraso. So dalawang clover, dalawang spans, dalawang pretzel, ganyan, dalawang movie, dalawang manguan, ganyan. Bumili lang ako ng dalawa-dalawang piraso kasi para mabilis lang din maubos kasi every other day pumupunta naman ako ng palengke. Pagkatapos sa tawas mga kalungsod, bumibili din ako ng tawas chlorine na naka ganito na siya, nakabalot na. So, ang kapital dito is 5 piso kung bibilhin mo ng isa-isa. Pagka bumili ka ng 20 pesos, 5 piraso, so may libre ka ng isang piraso. Ibibenta ko ngayon ito mga kalungsod ng 6 pesos. So, 6, 7, 8, 9, may 10 piso ako sa 20 pesos na kapital. O, so, hindi na masama mga kalungsod, ano, kasi, tsaka chlorine, ganun din mga kalungsod ang chlorine. Ganon din mang chlorine na ano. Tapos, ano pa ba? Yung sito, yung ano, oh, napakita ko na lahat ata, ano. Ayan. So, ayan lang mga kalungsod, ang pinamili natin ngayong araw na to mga kalungsod. At pagod match ang inyong host. Kasi, trolley, dalawang balikat, merong karga, tapos, ito ang pinakamabigat sa akin. Ito ang pinakamabigat. So kapag ka bumili na talaga, pagka naubusan ako ng ganito, ay Diyos ko, paano ba yan? Meron na namang bibili naman ako ng Max Glue. <laughs> Pero syempre, dahil maraming naghahanap, eh, pagka wala naman akong panindang ganun, eh, sasabihin naman nila sa akin, magtinda ka nun ate, kasi mura kasi sa iyo eh. Oh, ganyan ang ano nila. Ay ko, sige, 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 magtinda na lang ako, magbibili ako, wag ka munang bumili. So, dito mga kalungsod, meron nang nagbayad dito kanina ng umaga, kaya ako napilitan bumili. May nagbayad ng dalawang suki ng dalawang bote. So, obligado talaga akong bumili kasi may nagbayad na. So, hindi ka dapat, hindi excuse yung mabigat or ano, kailangan mo talagang bilhin. Tsaka bumili na rin ako mga kalungsod ng Pagkain ng aking alaga. Meron pa naman kasi nung isang araw bumili ako ng 1 kilo. Bawat punta ko ng palengke, every other day bumibili ako ng kalahati para dagdag-dagdag na lang sa lalagyan, hindi sila maubusan. At saka bumili na rin ako ng isda at saka ano ba binili ko lang? Bawang, sibuyas. Ah, hindi. Ano ba yung binili ko? Dalawang pirasong kamatis, isang pirasong sili, oh, isang pirasong sibuyas, at saka sili, 8 pesos. Ilang piraso lang. Oo, di ba? So, iyan lang mga kalungsod. And thank you, thank you mga kalungsod. Thank you, thank you very much. Thank you for watching. God bless us. Thank you.